Hey, another day, another vlog. Magkakaroon ako ng ano. Hi, I'm Mark. High school graduate. Pero merong... Hindi, hindi. Ayun. Hi, I'm Mark. Ah. Hi, I'm Mark. High school graduate. Ayun. Hi, I'm Mark. High school graduate. Pagod na maging mahirap. Kaya tara, samahan nyo kami. So, di ba ang ganda nun? Hi, I'm Mark. High school graduate. Pero pagod nang maging mahirap. So tara, samahan nyo kami.
So ayan, marami nga tayong gagawin ngayong araw na to kaya si Daddy Jet muna ang pupunta sa ating tindahan. Pinagbuksan nga muna natin siya ng gate para siya ay makalabas dahil siya ay magmumotor papuntang tindahan, kaya samahan nyo kami ngayong araw na to sa aming kabisihan. So ayan, parang preso lang o diba, Char. So, sarado muna natin ang gate at syempre magbabay na tayo. Bye-bye, ingat. At nakapag-ayos kami ni Ojin ngayon at kami naman ay biyabiyahe na.
I want to go.
Ayaw mo mag-vlog?
Yeah.
Bakit?
Ayaw.
Okay.
Nagagalit na nga si Ojin, ewan ko ba dyan, may saltik na naman ngayong araw. Siyempre, nagpagas muna tayo, ayan. At kunwari, malaki yung pinapagas natin, diba? Medyo mahaba yung video. At nakabili na nga kami ng itlog kasi pinabili kami ni Janet. Kaya ayan, takbo naman ngayon tayo sa Paho. At nadala na nga natin ang mga itlog dun sa Paho, sa ating store. Kaya ngayon naman ay pupunta naman tayo ng Makati. At ito na nga, sumama na nga si sa atin si Jovan, ang aking kapangalan din, no? So ayan, habang bumabiyahe tayo, siyempre, kailangan laging safe ride. Lagi niyong tandaan, no, di ba? Huwag masyadong makulit sa daan. So laging mag-iingat kasi meron tayong kasamang chikiting. At ito na nga, oh, di ba? Habang nagbibideo ko dyan, oh, tulog yung katabi ko sa gilid, oh, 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 tingnan mo, oh, tulog matindi habang ako gising. At ito na nga, nakarating na nga kami sa parking lot. Kaya ayan, oh, di ba? Kaya bilisan natin, umakyat tayo sa opisina.
Uh, uh, what? Oh, the elevator open.
Anong floor? Anong floor?
Doon ka pa sa kabilang
Hindi, baka pag-giveaway lang yan sa mga ano, mga manager.
And now we're here.
Dance. Dance, dance.
Oh.
There's a camera to the elevator.
Yeah, to see if there's a bad boy.
Bad boy,
Hi, sir. Good
Hello.
guy.
Good morning.
And there's a bad guy.
Yeah. Are you a bad guy?
Nah.
Nah.
At ito na nga, at nasa opisina na nga tayo. At siyempre, gagawa tayo ng purchase. Bakit? Kasi kailangan natin ng pira, kailangan natin magbinta ba? Diba? O ayan. So sabi ko sa kanila, mag-wait muna sa akin habang pinaprocess ko sa cellphone kasi alam mo naman ngayon, lahat naman digital na. Pero pagkatapos ko mag-process sa cellphone, ayan, pagchikahan muna tayo, diba?
Lang yun, yung twenty twenty kay
Ano nangyari sa'yo? Yun ba yung kunento mo sa akin?
Siyempre, nagmarites muna tayo, di ba? O alam mo naman ang tao, o marites kami dyan, o di ba? Huwag niyo nang alamin kung sino yung boses na yun. Pero kung pamilyar kayo dun sa boses na yun, sa mga kasama ko sa trabaho, o di ba? Marites. At ito na nga, naiwan ko na nga yung camera na wala sa isip ko. May camera nga pala ako. At ayan na.
Four hundred seventy-three.
Ito mo. C C T V? Ito mo. C C T V? C C T V? Sir Jovan! Besh, yung ano mo?
お前はもう死んでいる。何？
Nakalimutan mo na.
Yes, sir! Kaya yan, natapos na nga tayo sa ating pagkuha at pagproseso ng ating mga papel. Kaya ito, ilalabas na ngayon natin ang stocks at dadalhin na natin sa parking lot upang tayo mako makauwi na. Ayan, <laughs> ayan, may muntikan na tayo mabilaukan.
Super. <laughs> Parang sasabog. Sabab. Uy, huwag bubuksan yan. Kunin ka niyan. Sige ka. Pag kinuha ka niyan. Sige, sige. Sige. Hindi ka titigil. Makulit ka. Ayun, may tao. Pag ka kinuha niyan, hindi ka na makikita ng papa mo pag sinama kita dyan. Dumidede ka pa? Ano yung dede mo?
Oh.
Ay, matan malaki ka na. Dumidede ka pa.
Dede. <laughs> Gatas?
Pasaway. Grabe. Talaga siya magawa, oh. Oh, tangina mo. Ah, nag-wild.
Sir, huwag mong gagalawin yan, baliw. Sabog yan.
Wasn't that wasn't no no no.
Oh. Lo, sige, sige, lagot ka dyan kung ano na pinindot mo.
And do you think tires?
La, lalagot ka, paano may paano ibabak yan? Susumbong kita sa daddy mo.
No, the policeman.
Oh.
Got your eyeglasses. <laughs> I want to get your eyeglasses.
Shut up.
I want to get your
Ay, susumbong kita kay papa mo. Ayun ang papa mo. Kulit mo.
get your eyeglasses.
You want, you want dede? You want dede? Basta tayo mo kung Amin na, amin na, amin na.
Yeah, I want that.
Timpla kita. Amin na.
At ito na nga, nakaw, Diyos ko, eke, ang hirap naman pala maging single dad, aber. Kaya saludo ko sa mga single dad dyan kasi siyempre, or single mom, siyempre napakahirap ng gawain, no? Yung lalo na nagtatrabaho ka na tapos may kasama ka pa, o, di ba? Tapos bubugbugin ka pa ng anak mo, di ba? O, so ayan, tara. Uwi na tayo, marami pa tayong gagawin, papadala pa tayo sa L B C, so let's go! Na lang, hindi masyadong traffic, may ambulansya tayong sinusundan. <laughs> Pero hindi, nasa Skyway kami, wala naman traffic, kaya smooth naman yung drive kahit pa paano, medyo masikip lang ang bahagya. Pero saglit lang ang biniyahe namin pauwi. So ayan.
Deliver, ano, pa L B C naman tayo. Ano lang.
Yun, nakapagpadala na nga tayo, o di ba? Patapos na ang araw. Thank you Lord. Ang dami natin nagawa. At ito na nga, change oil tayo ng motor kasi siyempre, ay, medyo mataas na rin ang kilometro ng motor. Ayan, kilom-, ano ba tawag doon? Basta yun na yun. So, change oil muna saglit kasi lagpas-lagpas na tayo dun sa kota. At ito na, pauwi na kami. Ayan, o, diba? Sarap po. At ito, siyempre, bago tayo umuwi, bili muna tayo ng pagkain kasi wala tayong makakain, walang magluluto. Ayan, wala yung nagluluto. Kasi nasa tindahan tayo. Kaya siyempre, dadala na rin natin si Boss Jet. So, ayan, tara, let's go. Tapos, uwi na. Natapos na ang araw, natapos na ang kabisihan ngayong araw na ito. Kaya sa mga ano dyan, lumalaban sa buhay, laban lang. Marami tayong ano, babayarin, kaya laban lang ng laban. <laughs> Peace out.